Hello guys! So for today's video, sa wakas nga ay makakapagluto na ako ng aking spaghetti. So first time ko nga guys magluto ng walang sahog. <laughs> So carry, pero carry na yan guys. At least 'di ba, craving satisfied tayo. So ang gagawin ko lang dyan guys ay igigisa ko siya sa sibuyas at bawang. Then agrinine ko yung aking tomato. Yun yung parang pinaka sauce ko no na gagawin dahil nga wala kaming nabiling spaghetti sauce dito.
Kaya naman para-paraan lang tayo guys para maibsan ang ating
Paglilihi, charot. So nilaga ko na nga yung ating pasta guys. So kalahating kilo yata yung binuksan ko. Then hindi ko siya niluto lahat kasi hindi ako sigurado kasi na magugustuhan din nila. So breakfast namin yan guys. Ang kakain ay ako, si Papa G at si Mister, tsaka si Jazz. Pinatikim lang din namin si Jazz dahil nga may mga bantay, no? So hindi ko pwedeng pakainin si Jazz ng marami. Ayan. So kung makikita nyo guys, gusto ko sanang isalang yung aking pasta para mas mabilis sa cooker. Pero hindi ako sure kung pwede. Baka madurog naman siya, no? Kaya lang ang tagal kasi guys, halos 30 minutes ko siyang pinakuluan. Kasi gusto kasi nila yung lutong-luto. Ayaw nila yung matitikman na parang half cook kasi hindi for sure hindi nila kakainin. So ayan nga guys, ginisa ko na yung ating bawang. So nung nakita ni Mister yung bawang, sabi niya, ay parang ayaw kong kumain kasi mahirap daw niyang i-digest ang <laughs> bawang. Sabi ko, hindi naman mahirap i-digest yan. Tsaka pang aroma or for ano rin lang, no, for a taste din ang bawang. Mas masarap kasi ang spaghetti kapag ka may bawang. So ayan, nilagay ko na nga rin yung ating sibuyas dyan. So
Dahil nga first time ko magluto ng spaghetti guys, first time in my life, yes, totoo yan. First time in my life na magluluto ako ng spaghetti na walang sahog, as in walang sahog.
Sibuyas, kamatis, tsaka yung ating bawang lang talaga. Tsaka mabuti na lang guys, mayroong cheese. Ayan, so hindi ko nakalimutang magpabili rin kasi ng cheese guys. Kasi alam ko yung cheese ay isa sa magpapasarap sa ating spaghetti walang sahog. So halos nakalimutan ko na nga ilutuin guys dahil nga sa walang sahog. So bali ang ginawa ko, ginisa ko yung tomato paste, no. So nakalimutan ko, kailangan pala ng ano, gravy. So nakalimutan kong maglagay ng tubig dyan sa aking gravy nung naigisa ko na. So si Mister pa ang nagsabi guys kasi nabasa niya doon sa packet na dapat mag-spare ng tubig doon sa naglagaan ng pasta <laughs> para pang sabaw. So kung makikita nyo, naggayat na ako dyan ng ano, ng cheese. So hinalo ko siya sa aking
sauce. Ayan. Then after that, kunti lang yung nilagay kong cheese, guys, kasi ayaw din ni Mister. Ayaw talaga nila, guys, ng mga processed food sa totoo lang. Hindi ko alam bakit ganun sila kaka health conscious. So, pero naglagay pa rin ako. Then, naglagay din ako pala dyan ng ketchup, guys. Kasi sabi ni Mister, lagyan mo ng ketchup kahit konti. Pero yung konti, dinamihan ko konti kasi parang yun na yung ginawa kong pangmatamis, no? Kasi yung ketchup dito ay para siyang matamis. Medyo matamis siya. So, hindi na ako nag-add ng more tamis or asukal. Baka kasi hindi rin nila magustuhan. So, nag-add din pala ako ng paminta dyan, guys. So, hayan. Pwede na nga yung ating, anong tawag dyan? Yung ating pasta, yung ating spaghetti pasta. Then, after that, guys, aking drinain na yan. Kung makikita nyo, na-drain ko na yan. So, itong si Jazz, mukhang excited din. <laughs> O, babalik-balik din siya sa kusina, guys. Ganyan si Jazz pagka ako ang nagluluto. Napakakulit. So, dalawa ni si Papa, si Mister tsaka si Papa G ang madalas nagkukontrol kay Jazz pag ako ang nasa kusina. Pero ang kulit niya, guys, pabalik-balik siya sa kitchen. Ayan, so makikita niyo si Jazz na makulit. So ready na nga yung ating spaghetti ko. So hindi ko na rin naipakita sa inyo, guys, nung naglagay ako ng half cup na tubig nung naglagaan ko ng pasta. So natuwa naman ako, guys, kasi nagustuhan nila kahit walang lasa. So for me, guys, wala akong nalasahan, pero natuwa ako. Natuwa pa rin ako kahit first time nilang matikman, nagustuhan nila, lalo na si Jazz, tsaka si Mister, nagustuhan din niya. Then ang aking Papa G, sabi, tinanong ko si Mister kasi hindi ko siya nakitang kumain. Sabi ni Mister, nagustuhan din daw niya. So si mother-in-law na sabi hindi siya kakain, kumain din. So natuwa din ang person, guys. At least, 'di ba, kahit unang tikim nila, unang luto ko, ay nagustuhan nila. So nakakatuwa lang, guys. So next week ulit ako makapagluto. So yung pagkain ko, guys, ang nilagyan ko ng cheese. So yan lang ang ating vlog for today, guys. Thank you for watching. Bye-bye!